Day in my life as April Garcia, kuha na ng card
Kuha ko sa mama mo yung card.
Bakit? Mama mo ba yan? Mama ko yan.
Maglaylo muna tayo.
Ano laylo?
Pampatawid.
Panalo! Panalo na sila
Nakalagay.
Bakit po, sir?
Ito mga rank. Okay, no ranking. Grabe rank pwede yun! Ay, wait lang, wait lang!
I am top 14.
Thank you.
Bakit mali? Hindi mapangit nga siya. Mapangit to.
Ayun dulo. Wala.
Hoy, Raymond, 10 piso! Ito yung ano, guys. Bago namin gawa.
Parang lumaki.
Hindi pa ko tatawag. Ito yung front. Ito yung back.
Ganda na yung top natin.
Ito guys. Ito yung dati na.
Skirt ganito.
Baguhin na natin to. Gawin natin ano, yung kulay na ito. Or what? Ito na lang. Ito yung dati namin gawa, guys. Inulit namin kasi tinan mo yung gastos niya. Grabe.
Tumingin ka.
April! April!
Oo.
Ma'am, baka April 4, ma'am, ah. Birthday ko pa tayo magdudusa.
April 4.
O, di ba ma'am, wala yung...
Maganda ka ah.
Isang bilaong Johan.
Walang isang bilang carbonara.
Lechong Johan, ma'am. Uy, si Johan, girl.
Ba? Ano makakagluto ko kasi mama? Ma'am, kasi ma'am, hindi.
Review!
Di ba nga
Ma'am, di pa nga tapos.
Okay,
Pwede ulitin, ma'am.
Group 4, studio.
Pwede ulitin, ma'am.
Hindi, plantsahin nyo na lang.
Ma'am, pwede po yung ganyan lang.
Amin yan, ma'am eh.
Oo nga, lilinisan no, yun o, dami pang ano.
Uy!
Uy, kumuloy sa atin lang.
Oo, para maano.
Naka-video na yan.
Lapit mo para SMR talaga.
Diyan ano?
Tapos,
Hirap ang tayo. Hindi nga pantay eh.
Kamusta kayo daw?
Ulit. Pangit. Ayaw kasi ni Ma'am tabi-tabi niya eh.
Ba't ganun kasi yung
Tutok lang po sa Shimar.
Ay, nako.
Kaya hindi naman pantay. Ako na nga maglilinis dyan. Tignan mo kasi oh.
Iyan.
Hindi na, babaliktad.
Ito pala eh.
Olive!
Yan.
Okay na to?
Okay na to.
Huwag ka tumingin, Giao. Pinapahiya mo.
Papakita mo to, yung laman. Laman. Mas malinis na guys yung... Guys! <laughs> Mas malinis na yung tayo namin kaysa dun sa... Ito na, ayan na yan.
20, oh, sali tayo.
May magano, may magpipit, tapos pipili kung sino kakap.
Bilang na lang.
Oo, Hindi naman tayo eh.
Ano daw?
Init, init.
Ay, wag! Konti yung angkan natin dito, lugi tayo.
21 ya. Hoy, di ba kayo naiinitan, Jai?
21 para walang daya!
Gogo, naka-black shoes kami nito.
Dali na lang. Lugi kasi yun eh.
Ako magbibilang ako.
Go! Parang mali si Belen.
Kilig na kilig!
Belen! Harap sa Kija! Tignan nga natin, may crush mo. Bakit crush mo ba siya? Superman! Batman! Ito maingay, para magugulat siya. Titignan na namin yung reaction niya. Pagka-BI si ate.
Joke lang naman. Hindi ka kita dito, ngoy mo.
Game na game. Ano yung sinipan? Game na si Belen, parang baliw si Belen.
Wow!
Jawline, jawline. Jawline, jawline, jawline.
Jawline check! Oh! <laughs> Ito talaga, kayo talaga yung bagay, Gyaw. Dalawa kayo. Parehas poste daw. Theory. Red string theory. Belen! Halika, Belen. Oh! Kinikilig!
Si Raymond, si Raymond, si Raymond.
Hoy, nagsiselo si Papa!
Raymond, Raymond, titignan namin reaction.
Raymond, pati nga! Reaction check! Selos yarn! Jawline check! Jawline!
Hala, ano yan? Ano pong kanta yan? Ano pong kanta yan?
Uy, huwag mo zoom in!
Wait lang. Sinto ka po ba?
Wait lang. 1, 2, 3, 4.
I-zoom natin yan. Ano yan, Pril? Yung koloko na lang, koloko.
Tingin kasi sila! Tignan mo yung paa tapos.
Ano pong kanta yan?
Tayo ka muna dyan, nak.
Jawline check! Ano yan? Jawline kanto, Jawline! Tang.
Bungo yan, bungo! Bungo yan eh.
Ayan yung red.
Doon tayo, pre, no? Pwede dyan, oh. Taas tayo dun.
Alam, may nahulog na ibon. Nasaan na?
<laughs> Baka yan maliliit lang.
Daming tao. Ba't ang daming tao?
Uy, ano?
Tara, pwede yan!
Bawal dyan.
Hindi, yung sama nasa dulo din nakita eh. Kami lang yung nakita nun.
Papa, laglag ako, Papa! Aso mo.
Bakit ako Pa-picture.